Vice Ganda lumipad kasama ang Team Showtime para mag-unwind after magpasikat. Dahil holiday ngayon at walang trabaho, ay maaga pa nga lang kanina, ay lumipad na nga sila Vice kasama ang kanyang team sa Showtime, upang mag-unwind dahil sa kanilang sunod-sunod na pagod at mga stress sa nakaraang magpasikat performance. Bukod sa kanyang Showtime family, ay kasama din ni Vice ang ilan sa mga matatalik na kaibigan nito. Ilan naman sa mga Showtime host ay sinamantala na makasama ang kanilang pamilya ngayong holiday.
You better move, you better dance. Let's make a night.
At the party! Hey, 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 hey! Matapos ang kangaraga na magpasikat! Mga bakla!
Sa Samal Island naman ang napiling lokasyon nila Vice para sa kanilang bakasyon.
Something about it feels so right.
Pretty girl mantra, this that flaunt. You just touched down in L A. Pretty girls don't do drama unless we wanna. It'll be depending on the day.
Samantala, tamang bonding naman kahapon, sina Vice at ang inay nito na si Ma'am Maricel Soriano, sa Vice Comedy Club.
Ito na din po ang mga mahal na mahal na mahal natin. Yes. Of course, happy anniversary with Showtime, fifteen years. Yes!